Sir, ko na sa tiktiking.
Gusto ko sana. Yun oh. Ayun! Ganda ng hagis. Kuya Rodel.
Kuya, wala ako 2 kilo. Meron. Kuya,
Ano kuya, marami?
Iwan. Sinasabi ko sa'yo, kuya, eh. Sabi ko sa'yo. Palutang kaya? Ha? Bato. Bato. Sumabit sa ano, may kahoy. May nahuli ka malaki? Inga, inga. Marami natin makuha sa kuya.
Yun!
Kanina pa yan.
We're live today on TikTok yun. Please support my TikTok. Tignan natin, maraming manonood dyan.
Kuya, marami na.
Marami na ba?
Marami na yan. Sigurado na yan. Lapitan natin para malaman natin.
Uy, uy, uy!
Alam, may tumalon, kuya.
Oh! Oh, so big!
You're so big.
Napakalaki yun, ah. Napakalaki yun, idol.
Ay, laki nga oh.
Ang laki! <laughs>
Ayun, malaki.
Malaki, grabe.
Ang laki oh. Malaki yung mga tilapia.
Ay, ano? Wow! So many, many fish. Grabe, ang dami oh.
So many, many. Yes, sir.
Wala yung malaki.
Oh, wala. Ayan, laki na yan ah.
Yun. Shout out sa two live viewers natin for our TikTok live. Oh. No, wala-wala eh. Minsan nag-apat, minsan ano.
Very big.
Yo, very big, yo. Grabe.
Very big, very big.
So big.
So big. Spend it up.
So big. What do you call this? Tilapia, right?
Kuya.
Ang laking tilapia, oh. 你们帮我吗？那个我们去抓鱼啊，很多很多鱼这里啊，那水库里这里啊。 <laughs> Ano? Nakarami ba?
<laughs>
Oh, shout out sa 3 live viewers natin dyan out there. Thank you, thank you very much for your ha?